Sir, sir, excuse, uh, i-update ko lang po kung magkano yung pamasahe natin from P I T X to Tuguegarao. Okay guys, what's up? Kumusta kayo? So ngayong araw ay nandito tayo sa P I T X dahil ay uh, meron tayo dito ng i-update na biyahe. So na nga guys, uh, di ko na patagalin. Ang i-update pala ng biyahe natin ngayon, ito yung bagong rota ng G V Florida na meron na daw silang biyahe galing dito sa P I T X to Tuguegarao mga idol. Kaya ngayong araw ay nandito tayo sa P I T X. Uh, ngayong araw ay October twenty-five, twenty twenty-four mga idol. So alamin natin yung trip schedule nila at saka yung pamasahe ng G V Florida patungo sa Tuguegarao mga idol. At alamin din natin kung saang ticket booth sila uh, naroroon at kung anong counter para malaman din na ating mga ibang commuters na meron na nga ang biyahe dito ang G V Florida mga idol. Pero bago ang lahat mga idol, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at nakapag-follow sa aking mga social media account, i-follow nyo po ako sa Facebook, Greg Alazar Vlog, at mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. So nandito tayo, wala tayong kasama ngayon mga idol. Solo lang tayo, walang mga ibang bus enthusiast ngayon. Gawa ng walang biyahe pa dito ang South, gawa ng Bagyong Kristine mga idol. So sana mabilis na magbiyahe ang mga South dito dahil sa ano, maraming mga pasahero ang na-stranded dito sa ano, sa terminal at sa mga ibang terminal dito sa N C R mga idol. So kaninang hapon pa ako, uh, kanina pa akong umaga rito mga idol, nagtambay-tambay muna ako. Baka bukas, so makalawa meron na. So kadalasan biyahe rito ay mga ano lang, mga city buses, tapos mga EDSA Carousel mga idol. So ayun mga idol, di ko na patagalin, papasok na ako sa loob. Let's go.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
So ayun guys, nasa loob na ako. So papunta tayo dun sa Ticket Boat six kasi nando daw sa ano eh, sa Ticket Boat six yung ticket booth ng ano, G V Florida. So punta natin para malaman natin yung trip schedule at kung magkano yung pamasahe at kung mga anong lugar pa ang ano nila, ang biyahe nila mga idol.
So mas magandang meron ng biyahe dito ang G V Florida para uh, hindi na masyado malayo kung pupunta pa tayo sa Cubao o kaya sa Sampaloc. Kaya dito, nandito na eh. Kaya tara guys, samahan nyo ako. So ito na yung ticket boat six guys na ano ko na, nakikita ko na. So medyo marami na ng tao dahil hapon na guys. So ang oras natin ngayon ay alas kwatro na siguro. Ito yung ticket boat six guys, ayan. So dito ata. Hanapin natin. So ayun sa pinakadulo. So guys, ang ginaganda rito, yung G V Florida, katabi lang ng Victory Liner. Ayan o, yung mga bigating bus nandito lang. So medyo may mga tao pa guys, kaya maya-maya natin tingnan yung trip schedule nila. Siyempre yung ticket seller, tatanungin din natin kung magkano yung pamasahe. Ayan. Ticket boat six guys, ground floor to. Ground floor, ayan o. So pag pumunta kayo dito sa terminal, sa P I T X, uh, ticket boat six ang hanapin nyo dito sa ground floor. So ayun guys, ito na yung G V Florida, yung ano nila. Ang daily trip nila guys, P I T X to Tuguegarao, kasama na guys ang Cagayan de Oro. So ang first trip nila five thirty p m, ang last trip nila ay seven thirty p m. So sa mga karagdagang information mga idol, ito yon, pwede nyong tawagan si Miss Ivy sa number na zero nine three five, four five five six at eight one seven guys. So matatagpuan ang G V Florida sa ground floor. Uh, ticket boat six, katabi lang siya ng Victory Liner guys. So na-update na natin yung Victory Liner nung nakaraan mga idol. So ngayon tatanong natin kung magkano ba yung pamasahe dito. Sir, sir, excuse, uh, i-update ko lang po kung magkano yung pamasahe natin from P I T X to Tuguegarao.
one thousand two hundred.
one thousand two hundred po. Kasama na, uh, kasama na din yung Cagayan. Cagayan.
Opo, Tuguegarao po.
Same lang.
Hanggang Tuguegarao lang naman.
Uh, yung Cagayan, same lang ang price niya. Kasi dito nakalagay Cagayan din.
Opo, Tuguegarao, Cagayan po yung Tuguegarao.
Ano yung Cagayan? Dulo-dulo na yon from P I T X. Okay. So ayan guys, yun ang pamasahe na ano natin. So, ah, uh, sir, pag uh, sampung ano, sampung B yung bus ng Florida. Sang B ng ang bus paparada pagdating dito.
Sa Bay seventeen po.
Bay seventeen, ah, gate four, second floor.
Sa four po.
Okay, thank you. So ayun guys, narinig nyo. So ayun, pupunta tayo doon maya-maya at titingnan natin kung anong bus yung babiyahe ngayon. So ang alam ko kasi yung two by two seaters nila. So di ko alam kung yung dati or yung Dangwa. So tara guys, samahan nyo ako. Okay, ito yung guys. So katabi lang siya ng Victory Liner guys. So let's go.
So yun guys, I'm back. So galing na tayo ng Ticket Boat six para i-update ang G V Florida. So ngayon guys, uh, nandito pa rin ako sa P I T X. So ayun, nalaman nga natin mga idol na yung G V Florida ay meron ng biyahe rito at ang pamasahe P I T X to Tuguegarao ay one two. So one thousand two hundred pesos. So ayun guys, sa mga gusto sumakay dito, punta lang kayo ng P I T X o kaya mag-message kayo sa F B page ng G V Florida para sa mga gusto nyong malaman about sa kanilang biyahe mga idol. So pag walk-in, pwede naman kayo sumakay ng ano, EDSA Carousel patungo dito sa P I T X. So ayun, naglalakad ako guys. So uh, maya-maya uwi na tayo at update na natin itong G V Florida. So maraming salamat sa inyong panonood at sana ay nakatulong ang information na naman na bagong vlog natin dito sa P I T X kay G V Florida. So mas magandang meron na dito. So hindi, hindi, hindi kayo malilito dito kasi sa ground floor lang sila at nasa baba. Ticket Boat six, magkatabi lang sila ng ano, Victory Liner mga idol. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, kung sasakay kayo ng Tuguegarao ay nandito na ang G V Florida. So maraming salamat sa inyong panonood guys. Maraming salamat. So naglalakad ako dito ngayon sa taas. Ayan. So maya maya uwi na tayo. So ngayon kukunti lang mga tao mga idol dahil nga na nawala ng biyahe ngayon ang mga south. Kaya kukunti lang ang tao ngayon. Puro north lang ang biyahe dito ngayong araw, October twenty-five, twenty twenty-four mga idol.